Umamin man po si ma'am na gawa-gawa lang niya po yung pag-post niya. Hindi po hold-upper si Mr.
Alam, sigurado po talaga ako dyan eh. Ang tagal na namin nagsama niyan eh. Nakita ko pa lang po yung post niya, alam ko. Tagilid agad.
Sir Wayne, inosente yung tao niyo. Now, pwede mo ba siya maibalik agad-agad?
Sige po, Idol Sen, babalik po namin po agad siya.
Kung ano po yung desisyon ninyo, susupport po ako.
Gusto ko lang po linawin na si Vicente po, inosente po siya.
Now, yung future nyo, nakadepende po sa kamay niya. Samahan natin bumili ng motor. Gusto ko by Friday. Congratulations, may motor ka na.
Salamat po, sir.
Ma'am, congratulations po sa inyo.
Thank you po, thank you po talaga.
Opo, sige ma'am. Okay.
Thank you po, thank you po.
Good luck po sa inyo, ma'am. Good luck po, ma'am, ha?
Sir, kumusta po kayo simula po kahapon? Maraming nangyari, maraming revelasyon, pero nangibabaw po yung katotohanan.
Opo. Medyo okay naman na ma'am, kahit papaano nabunutan na rin ng tinik sa dibdib kasi awa ng Diyos, inamin naman niya yung talagang nangyari. Tsaka isa pa, ano na rin, sobrang, sobrang toxic na rin talaga nangyari.
Ngayon na wala kang biyahe, kuya, so ano ang pinagkakabalahan mo ngayon, kuya?
Ayun, bantay po ng mga bata muna. Tingin-tingin muna ng mga bata. Tulong-tulong muna dito sa bahay. Tsaka talagang papahinga ko muna yung utak ko ma'am kasi sobrang na-stress talaga sa nangyari. Hindi kasi biro eh. Ngayon ko lang talaga naranasan yung ganyang ano, pangyayari sa buhay. Ang bigat pala talaga. Ayoko na rin maulit.
Nagkaroon ba kayo, kuya, ng conversation during the ride or wala po?
Wala po talaga ma'am. Ako kasi ma'am pagka yung may pasaherong ganyan, magsasalita ako pagka yung tatanungin ako ng pasahero. Pero yung hindi naman ako kinakausap, bakit naman din ako magsasalita ma'am? Unang-una, hindi kami magkakakilala ng mga pasaherong isinasakay ko. May mga pasahero kasing ano eh, minsan gusto silang kausapin, minsan ayaw silang kausapin. Kaya mas minamabuti ko na lang na tahimik muna bago magsalita, sila muna. Parang ganun. Pero magmula nun ma'am, hindi naman kami talaga nag-usap nun. Pagsakay niya, yun na.
Dire-diretso na.
Dire-diretso na po.
Walang nangyaring conversation na pagmumulan na ikaiinisan niya.
Wala po.
Wala pong ganon.
Wala po ma'am, wala po talaga eh. Yun.
Sino po ang nagtulak na wala na akong ibang ma-choice kundi magpatulfo na lang? Kayo po.
Ako po, ako po.
Opo.
Ako po talaga kasi wala na akong ano eh, wala na akong ibang alam kung sino yung pwede pang lapitan.
Oo.
No.
Dagdag na din po yung payo ng mga biyenan ko.
Dagdag yung payo ng nanay tsaka tatay ko. Dalhin mo na lang yan doon para at least kahit papaano alam mo sa sarili mo naman na wala kang ginawang masama. At least pag doon, mas mabilis, maanong Mawawala yung tinik sa dibdib mo.
Mabilis. Mas mabilis.
Again, nabanggit niyo sir, no, hindi pa kayo ganun katagal na nag-move it. Pero alam natin na siguro mas maganda rin ang kinikita niyo sir.
Opo.
Magkano ang boundary niyo minsan?
Yung boundary ko ma'am dun sa operator ko, 200 a day lang po yun.
200.
Eh, pagka yung kumikita naman, minsan 800, 1,000, ganyan.
800.
Pag binubuenas, minsan pagka mas maganda talaga yung biyahe, minsan umaabot ng 1,200, ganyan lang po.
1, 2. Okay. Pero syempre kuya, kayo'y taga dito sa Bulacan.
Opo.
So, saan ang ruta mo kuya? Syempre nakarating ka pa ng NCR. Anong oras ka umaalis dito?
Opo.
Anong oras ka nakakabalik?
Bale actually ma'am, yung ano kasi ma'am ng biyahe ko, minsan sinasabay ko po sa misis ko eh. Pag panggabi siya, katulad niya call center, sabay kami aalis dito ma'am. Ang out niya kasi minsan alas 2 ng hapon, minsan alas 11 ng hapon. Pag out niya, uwi na rin po kami.
Ayun. So, para balanse.
Opo.
Opo.
Ano po.
Para hindi na siya mamasahe pa uwi.
O, tipid na rin po sa pamasahe kasi napakalayo po eh.
No, tipid na rin po sa pamasahe. Layo rin po kasi.
Kung i-commute po, 150 papunta pa lang. Kakain.
Sayang din yung 150.
<laughs> Oh, pangkain bigas yun.
Pambili rin ng gatas.
<laughs>
Pero ikaw, ma'am, may gusto kang iwan mensahe sa kanya, kay Ma'am Jen, kasi hindi natin alam kung haharap pa ba siya or makikipag-usap pa sa atin, pero hopefully gawin niya yun para hindi natin ituloy yung kaso. Pero may mensahe kayo sa kanya, ma'am.
Miss Jean, parehas tayong nagtatrabaho. Parehas tayong may anak. Sana wag mo nang gawin sa iba kasi pare-parehas tayong nagtatrabaho na maayos. Kung maayos kang tao, maayos din kami. Wala kami inagrabyadong tao. Yung pinaka-agrabyado ng namin, nangungutang talaga. At least alam ng tao, hindi kami nanggagancho na katulad ng mga ibang ano. Sana man lang ayusin mo yung pamumuhay mo, kung anong kailangang tulong mo na ano, reach out ka sa mother mo. Yun lang ang unang-unang makakatulong sa iyo, yung mother mo. Yun, kung ano man yung magiging desisyon ng asawa ko, susuportahan ko talaga kasi siya eh. Pero kung ano, kung kakasuhan, yun talaga. Kung hindi, salamat talaga kung ano man ang mangyari.
Yun lang, ma'am, naawa ako sa inyo, pero sa totoo lang, hindi ko pa talaga alam yung desisyon ko.
Decision.
Pag-iisipan ko pa talaga, ma'am, kung ano yung gagawin. Dasal lagi para kung masakyan man tayo ng mga ganong klaseng tao, may panlaban tayo kasi nandyan yung Panginoon.
Kasi,
Nangako si Senator na tutulungan kayo at isa nga po dito ay yung mabigyan kayo, sir, ng bagong motor. At dahil nabanggit nyo nga po na kumbaga nanghihiram lang talaga kayo ng motor, sir. So bago kayo siguro makabalik, sir, sa pag-move it, pagra-rider, eh, kailangan siguro mabili na natin yung motor mo para makasimula ka na rin, sir. Tingin nyo po.
salamat po.
Salamat po, ma'am.
Salamat. Salamat po, Senator.
Salamat, idol.
Opo.
Hindi ko talaga makakalimutan yung tulong mo sa amin.
Sabi, malaking utang na loob talaga to kay Senator Raffy.
Bilib talaga ako kay Idol. Wala akong masabi. Thank you, Idol. Salamat po.
Dahil nga doon sa nakaraang pagbawi ng akusasyon laban sa'yo, nais namin iparating sa'yo na hindi na po suspendido ang iyong account at pwede ka na pong makabiyahe muli sa Move It at makapagsilbi sa ating mga pasahero.
During the investigation, sir, confident din po ba kayo that time, sir, na okay naman itong ating rider na wala namang ginawa?
Kami naman po sa Move It, no, sinisigurado naman namin na nasasala natin na mabuti ang ating mga riders. Pero siyempre hindi po natin sabihin kung sino talaga or hindi po kami pwede humusga kung sino talaga may kasalanan hanggat wala pa yung investigasyon. So kinakailangan talaga natin mag-undergo ng proper investigation at kami naman natutuwa rin kay Kuya Vicente kasi talagang nakipag-cooperate po siya doon sa investigasyon na nangyari.
Sir Wayne, maraming salamat po. Makakabalik na po ako sa pagbabiyahe ulit. Malaking bagay kasi po talaga sa amin yung pagbabiyahe ko kasi bukod sa trabaho ni Mrs., pang araw-araw po kasi doon po namin talaga kinukuha yung pang araw-araw namin eh. Salamat po talaga, boss.
Oh, at huwag ka mag-alala doon sa mga araw na hindi ka nakabiyahe. Susuportahan ka rin naman namin, no, doon sa mga ilang araw na hindi ka nakabiyahe dahil nga sa nangyaring aberya na to.
Yun ang maganda. Ilang araw ka ba, sir, na hindi nakabiyahe? Siyempre, nag-process ka, naghanap kayo ni Ma'am Jeanette ng mga ebidensya.
Halos mahigit po 1 week, ma'am eh. Opo.
Huwag ka mag-alala, Kuya Vicente, no. Kami bahala sa'yo, no. Lalo-lalo na ngayon na nakita namin yung iyong katapatan. Maraming maraming salamat sa iyong kooperasyon na ibinigay para sa investigasyon na to. Naramdaman namin yung naging hirap at pagod mo sa lahat ng mga pangyayaring ito. Kaya kami naman dito, lagi kami nakahandang sumuporta sa mga riders namin, lalong-lalo na yung tulad mo na nagsiservisyo ng tapat pero hindi pa maganda ang naisukli sa'yo. So, huwag ka mag-alala, we support you all the way at lahat ng riders namin, sinusuportahan namin yan. At sa lahat din ng mga riders natin, no, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsiservisyo ng tapat sa ating mga pasahero. Asahan ninyo na nandito lang ang Move It para sa inyo. Tayong lahat ay uunlad sa pamamagitan ng ating pagtutulungan. At sa mga netizens at sa ating mga community, no, lagi niyo pong tatandaan siguro, no, na ang mga nakikita o nababasa natin ay siguraduhin natin na sinusuri muna natin bago ho tayo nagkokomento. Mas mainam na meron due process, meron investigasyon nangyari bago po tayo dumating sa konklusyon. At syempre sa aming mga pasahero, asahan niyo po na patuloy pa namin pinapaganda ang platform ng Move It para po sa kaligtasan ninyo at masigurado na maihatid kayo sa inyong pupuntahan ng matiwasay at ligtas. Yun lang po.
Ay, sir, marami pong salamat sa pagtitiwala niyo at suporta sa asawa ko. Marami pong salamat.
Malaking tulong po yung naging parte siya ng Move It. Maraming salamat po.
Ba't naiyak si Kuya?
<laughs> Tears of joy po siguro kasi <laughs> nakabalik na tayo eh. Yun nga lang, siyempre.
Ayan. At babalik siya, Sir Wayne, ng may bago ng motor from Senator. Isa pa pala yun, Sir Wayne.
Okay, sige. Maraming maraming salamat kay Sen Idol, no, sa pagbibigay ng motorsiklo sa aming rider para tuloy-tuloy lang ang pagbiyahe niya at pagtataguyod ng pamilya niya.
Okay, so ito na, Sir Vicente. Ito na yung pinakaantay natin. At kanina, Kuya, nakapili ka na, tama?
Yes po.
So, ang napili nyo ay?
Click 125 po, red.
So, ito ba ang unang pagkakataon na magkakaroon ka, Kuya, ng sariling motor? Tama po?
Yes ma'am, opo. Sir Raffy, idol, thank you.
Salamat po, Senator. Malaking tulong po ito sa pangkabuhayan namin sa araw-araw. Salamat po.
Bali po ang napili po ni sir na motor is yung Honda Click version 3 po. Ang total po is 86,090 pesos. Kasama po doon yung registration, yung amount po ng unit, tsaka po with insurance na rin po yun.
Salamat po idol sa bagong aalagaan, bagong naging membro ng pamilya na rin namin to. Aalagaan ko na lang to idol, na i-treasure ko na lang din. Siyempre, kayo po yung nagbigay. Salamat po idol. Idol, dumating na yung sapatos na pinabibili mo sa akin. Tapon ko na tong isa. Bagong-bago to, idol. Thank you, thank you po. Tsaka yung medyas, idol. Wala na po akong pang-kinder. Ito na po yung bago. Salamat, idol!
Ayun po, hindi ko rin po alam kung may babalikan pa po akong trabaho. Ayoko po sanang makulong.
Naman po ako, umiyak na yung tawad.
Wag po, opo, opo, kuya. Opo.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh. Pasensya na po.
Okay lang ako, patawarin niyo na ako eh.
Tumayo po kayo.
Tayo kayo, sir, sir.
Tumayo kayo, sir. Bawal po yan.
Tama na pa, ayan. Tumayo ka na dyan.
Tumayo kayo. Hindi po, wag po. Wag po.
Eh, tayo kayo, te.